Okay, okay, okay. Good morning, good morning, good morning. <clears throat> Ayun, dito ko na sisimulan ng aking video. So, February eighteen, twenty twenty-one. So, pupunta kami ng mga tropa ko kasama yung wife ko sa Mount Kulis, Tanay, Rizal. So, tatlong motor kami kasama namin ng ang mga wife namin. So, ayan sila sa bungad, sa, sumusunod lang ako sa kanila. Okay, so update tayo maya maya. Okay, okay, nagbabalik. Okay, time check is five twelve. Ayan, kung nakikita nyo doon sa ano ko. Ayan, five twelve. So, papunta ulit kayo, ayan, papunta kami sa Mount Kulis, Tanay, Rizal. So, first time namin pupunta doon. Kaya, alam ko, syempre enjoy yun, enjoy. Lahat ng mga first time enjoy, di ba? So, tamang biyahe lang tayo. Walang karera. So, tamang andar lang. Okay. So, yan, tatlong motor kami. Magkakasama kami. Mga tropa ko. Since bata pa. Ayan, magkakasama na kami yung mga yan. Kasama ko na yung mga yan. So, sana makompleto kami sa susunod na rides namin kasi yung iba hindi nakasama, syempre may kanya-kanya na tayong buhay. So, iba busy sa trabaho. So, syempre naunawaan natin yun. Kailangan natin kumayod. So, kami yung may free time. Yan, kaya natuloy. Okay, mamaya update ulit tayo. Okay, salamat. Ayun, babalik uli. So, kami na nauna ng wife ko, yung dalawang tropa ko kasama yung mga wife nila nandun sa likod ko. So, kami ang nasa unahan ngayon. So, papunta pa rin tayo ng Mount Kulis, Tanay, Rizal. Okay, napakalakas ng hangin. Ang ganda ng daan, ang ganda ng view, ang ganda ng puno, mga puno, ang ganda ng mga nakikita ko. Ayan, ang ganda. Ang ganda rin ng wife ko nasa likod ko. So, ayun. Yun, ito uli. So, gumamit na nga kami ng Waze para mas mabilis. Although, yung mga tropa ko, kabisado na nila to, ako hindi pa. So, kami na una. <laughs> For experience lang, di ba? So, tamang andar lang naman tayo. Hindi naman tayo nagmamadali sa pupuntahan natin. Hindi naman to karera. Tamang biyahe lang. Para ma-enjoy mo yung mga view na makikita mo. Ayan, napakaganda. Ang dami magagalaan dito sa Tanay, Rizal. So, ayun. Balik tayo mamaya. Okay.
Ayun, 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 ayun. Napakaganda ng view. Ayan, sarap bumiyahe. Sarap bumiyahe talaga. Ayun, ito, nasa biyahe pa rin tayo ngayon. So, sabi ng tropa ko, nagugutom na daw siya. So, maghanap kami, mag-stop over muna kami dito kung ano pwede namin makain, makainan. Okay. So, gutom na daw siya. So, kain muna kami. Siguro, pag may nakita kaming pwedeng kainan niya, kakain kami dyan. Kung saan man meron kakainan. Ang kulit, basta kakainan. Ayan. Kami pa rin nauna. Ayan, mayroong mga mag-asawa siguro to. Sa unahan ko. Ewan ko saan sila papunta. Okay. Kain muna. Okay, ito uli ako, ito uli kami. So, hindi ko na na-video kanina yung kumain kami kanina dun sa Silogan. So, nag-enjoy muna kami sa pagkain kaya walang vi-, video. So, nagpicture na kami kanina. So, masarap yung lomi nila. Uh, malapot-lapot. Tapos, yung iba kumain ng silog. So, kami ng wife ko lomi. So, yun. So, papunta tayo sa Mount Kulis pa rin. Ayun, kanina nga nung kumakain kami sa Silogan, umaambon. So, yung panahon pa iba-iba din. May araw, may makulimlim, may hamog, merong kunting ulan. So, yung kalsada masyado madulas, so, so, kaya dahan-dahan tayo. Pero ngayon, yung kalsada daw ngayon, okay. Kaya sa nakikita nyo, okay yung kalsada, tuyo siya. So, ayan. Sundan lang natin yung Waze kung saan tayo dadalhin yan. And doon sa Mount Kulis na yan. Okay? Mamaya, nandun na tayo. Malapit-lapit na yan. Okay? Napakaganda ng view talaga. Ang sarap mag-rides. Ang sarap. Ayan, konting lubak. Ayan, konting lubak. Konting lubak-lubak.
Ito ulit ako. So, yun. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. So, pasensya kayo sa ha-, lakas ng hangin. So, mahangin kasi talaga. Ano kaya mangyayari doon sa pagpunta namin doon? Eh, pero alam ko masaya. Siyempre. Kaya planuhan namin ito lahat. Okay? Ayun. Ito na nga kami. So, natatanaw na namin yung pupuntahan namin. So, pinauna ko na tong mga tropa ko. Ayan sila. Yung dalawang motor. Ayun, may nauna. Hindi namin kasama yun. Yung naunang yun. So, ito lang. One, two, three. Ako yung pangatlo. So, sila na yung pinauna na. Pinauna namin. Malapit na tayo. Ayun, ayun. So, dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan lang dahil ang daan ay palusong. Pag lalo di mo kabisado ang daan, magdahan-dahan. Baka may mapuntahan tayong mali. So, ayan. Papunta na kami doon sa aming pupuntahan. Ayun. Ang ganda ng view. Lubak-lubak. Sobrang dahan-dahan talaga tayo. Dahil delikado sa gulong. Dahil ang malalaking bato ang ating dinadaanan. Bato, putik, kunting putik lang. So, ayun, nauna yung tropa ko. Ito yung pangalawang tropa ko. Ayan. So, ayun, natatanaw na namin yung pupuntahan namin. So, sa gusto maka-experience, makapunta lang kayo dito. Para maganda, maganda. Dito pa lang maganda na. Maganda na. Tanay Rizal. So, ito na nga, ang Mount Kulits, Tanay Rizal. Ito yung entrance. Okay?
Hindi ka pa paingat dito. Doon na lang pagkangat.
Lakad, lakad, lakad. Lakad, lakad, lakad. Lakad, lakad, lakad. Look at the view.
Yun pa, aakyatin natin, oh. Ayun, oh.
Kulay blue yun, hindi.
Ay, di ba yan?
Kulay blue.
Ang pangit eh. Para may nakikita. Si Neris nagtatanong saan daw.
Yan eh. Yan. <laughs> Wow, it's a prank. <laughs> Mami, kaya ba? Sama ka? Wala, walang budget. <laughs> Ako na. Sabi ng aso, ako na lang mag-a-adjust sa inyo. Um, hello guys. So, ayun, nagbabalik uli ako. So, puro picture na nangyari sa amin kasi in-enjoy namin yung <laughs> yung moment na yun. So, yun, nakakatuwang experience dun sa Mount Kulis na yun. So, ngayon, pagod kami. So, yan, dumaan kami dito. Masarap ang kainan daw dito, sabi ng tropa ko to. Uh, punta na kasi sila dito. So, maganda daw ang view, maganda ang pagkain, masarap. At makakapag-relax ka daw. So, check natin. First time namin dito. So, okay.
Ayun guys, sorry, um, hindi ko na uli na video. So, ang sarap kasi mag-relax. So, picture na lang kami, tapos kumain. Ang sarap ng pagkain nila. So, ayun, pauwi na kami. So, dito ko na siguro tatapusin itong video na to. So, sa mga nanood, salamat at please mag-subscribe na kayo. Salamat sa ulitin.